Isang mapagpalang araw, mga bata. Ngayon ay inyong matutunghayan ang mga mahalagang kaganapan sa nobela na likha ni Doktor Jose Rizal, ang Noli Me Tangere. Sa Kabanata tatlumpu't walo na pinamagatang Ang Prusisyon. Isang nakaugalian na ng mga Pilipino ang isang banal na gawain ng mga taong may matataas na pagkilala sa kahalagahan ng prusisyon sa buhay ng isang nilalang o ang pagbibigay ng pasasalamat sa isang patron. Kadalasan ay pagpapakasakit sa iba upang kahit paano ay maibsan ang kasalanang nagawa sa kanya. Marami ang sumasama sa mga prusisyon dahil sa gustong sumabay o dili kaya ay itinuturing na isa itong obligasyon. At ang iba naman ay iniisip na kailangang magnilay-ngilay sa tunay na layunin. Kapansin-pansin ang mga gayak ng mga karo na may iba't ibang mga palamuti na ginagawa ng mga taong nananampalataya upang bigyan ito ng isang makulay at magandang pagkakatangi. Bawat santo o santa ay may iba't ibang uri ng kulay na nakasunod sa disenyo ng napiling nila. Ang mga ito ay may mga hawak na rosaryo, may mga kandila, may mga nagagandahan at nagbabanguhang mga bulaklak na iba't ibang uri, at kasunod nito ang mga taong mga banal na nagdarasal at nananampalataya. Sa ating kabanata, ating tingnan kung anong prusisyon ang kanilang sinamahan at ano ang magiging ambag nito sa kabuuang kabanata ng Noli Me Tangere. Simulan natin sa mga talasalitaan. Unang salita, parol. Ang parol ay ang isang uri ng palamuti na mayroong iba't ibang disenyo na mga hugis, ng laki, at isama mo pa ang mga iba't ibang makukulay na nakadikit o nakasabit dito. Ito ay pawang nakadaragdag sa isang bagay na siyang nagbibigay ng buhay at kulay.
Ikalawang salita, kubol. Ang kubol ay isang uri ng pwesto na mayroong bubong na siyang ginagamit upang pagdausan ng simpleng pabasa o ang patulang pagbabasa na nilalaan sa mga santo. Ito rin ay ginagamit bilang isang pansamantalang lugar o dausan ng mga piling mga mahahalagang bagay. Ikatlong salita, guwantes. Ang guwantes ay isang kasuotan na pinatatakip sa buo o kabuuan ng kamay. Kadalasan itong ginagamit upang hindi madumihan ang isang bagay na iniingatan at upang manatili ang kinang nito o linis. Sa iba naman, ito ay ginagamit upang maging parte ng kasuotan na naaayon sa dinaluhang pagdiriwang. Nagpapakita ito ng isang malinis at kagalang-galang na pagkakakilanlan. Ikaapat na salita, andas. Ang andas ay isang kahoy o metal na ginagamit o kadalasan na pinapatungan o nilalagyan na nakikita sa mga prusisyon, na kung saan doon ipinapatong ang mga santo o santa upang mas kaaya-aya ang maging pwesto, makita ng husto ang ganda ng mga ito lalo na sa mga madla. Ikalimang salita, loa. Ang loa ay isang tula ng isang papuri sa kabunyian o parangal sa mga santo o kadakilaan ng banal na pintakasi. Ang mga tauhan ay sina Kapitan Tiago, Kapitan Heneral, Crisostomo Ibarra, Maria Clara, Teniente Guevara, dalawang kagawad, Guwardiya Sibil, mga makapangyarihan sa bayan, tatlong sakristan, mga bata, ang guro, mga agwasil, isang batang lalaki na may pakpak. Para sa tagpuan, ito ay naganap sa bayan ng San Diego, sa tapat ng bahay ni Kapitan Tiago, gabi. Dumako tayo sa buod ng kabanata.
Gabi na nang magsimula ang prusisyon sa bayan ng San Diego. Sunod-sunod ang mga ingay ng mga paputok at kasabay pa ang pagkalembang ng kampana ng simbahan. Masayang-masaya ang lahat ng mga naroroon. Sa tapat ng bahay ni Kapitan Tiago ay itinayo ang kubol na kung saan gaganapin ang pagbasa para sa mga banal na patron. Ang kanilang ipinagdarausan ng pagbigkas ng lowa o kaya ay papuri sa kabunyian ng Pintakasi. Kapansin-pansin din ang mga makukulay na mga parol na ipinailawan sa ikaapat na prusisyon ng bayan. Ipinasya ng Kapitan Heneral na mag-ikot-ikot at magpalibot sa buong bayan kasakasama sina Crisostomo, Kapitan Tiago, Alperes at mga Gwardiya Sibil. Hindi man naisin ni Crisostomo na sumama sa paglilibot sa bayan upang makasama ang nobya, ay wala siyang nagawa at minabuti na lamang na libangin ang sarili kasama ang Kapitan Heneral. Sinimulan ng tatlong sakristan na may suot na guwantes ang prusisyon kasabay ng mga batang mag-aaral at guro na mayroong mga dalang parol na gawa sa papel na may sari-saring ayos at makukulay. Ang mga Gwardiya Sibil naman ay nagpapatrol sa buong bayan upang mapanatili ang kaayusan at katahimikan ng isinasagawang prusisyon. Sunod-sunod na nakahilera ang mga santo na nakapatong sa bawat andas na yari sa kahoy. Mayroon itong mga bulaklak at may mga sumasabay na mga bata na may bitbit na parol. Tuloy-tuloy ang pag-usad ng bawat mga andas na mayroong iba't ibang mga santo. Sa tapat ng bahay ni Kapitan Tiago, tumigil ang prusisyon at dito'y isinagawa ang papuri kay San Diego de Alcala, isang tulang parangal sa nasabing patron. Nang matapos na ang papuring tula, isang awitin naman ang inawit at inialay ni Maria Clara. Ang kanyang tinig ay nakapanlulumo at nakaluluha, isang tinig na mayroong hinaing at hinagpis na animoy siya lamang ang nakaiintindi sa kanya.
Sa narinig ni Ibarra sa tinig ng kanyang nobya, nagkaroon siya ng agam-agam na kung bakit ganoon na lamang ang hinagpis ng dalaga. Pinagmamasdan ng Kapitan Heneral ang binata nang hindi nito nalalaman habang ito ay nag-iisip. At pagkatapos ay inanyayahan na sumalo sa pagkain upang makapag-usap patungkol sa dalawang batang na nawawala. Karunungan ng Kabanata. Tradisyong Namamayani. Ang kultura natin ay sadya naman talagang buhay. Ang bawat kulturang o tradisyon na ating nasilayan buhat ng tayo ay nagkaisip ay patuloy-tuloy lamang sa pagsalin sa bawat henerasyon. Marapat lamang natin itong ipagpasalamat sapagkat ito ay atin pinana- pinananatiling sa kanyang ayos at pinana- pinapanatili natin na ito ay mamuhay, ito ay palaganapin, at ito ay ingatan. Ang mga pasalin-salin ng mga tradisyon sa bawat henerasyon ay nagsisilbing paraan upang tayo ay mamulat sa kung ano ang ating nakaginasnan, lalo pa ang ating mga sinaunang tao o ang ating mga sinaunang mga ninuno. Sa mga tradisyon na ating minulatan, ang mga ito ay nagbibigay o nagsisilbing mga plano na tayo ay may pinagmulan. Isa itong paraan upang ating pagyamanin at panatilihin ang pagmamahal sa isang tradisyon na atin nang nasimulan, tulad na lamang ang prusisyon. Sa ating buhay, ang bawat isa sa atin ay mayroong pinapanigan at meron tayong pinapanalig na nagkakaroon ng pananal- pananalig. Isa itong pananalig na kung saan tayo ay tumutugon sa ating panam- pananampalataya. Ang isang prusisyon na siyang naging tradisyon ng bawat isa sa atin ay nagbibigay sa atin ng buhay upang tayo ay patatagin at maipamalas ang ating lakas ng loob na patuloy tayong maging kabahagi nito. Mayaman lamang na atin itong ingatan upang sa pagpatuloy ng mga henerasyon o mga darating na panahon at taon, ito ay ating maingatan.
Pahiwatig ng kabanata. Mabangis ang mundo, lalo na kung ikaw ay mahina at mabagal. Hindi kayang sumabay sa agos ng nakapaligid na lipunan. Mahirap umangat sa umuusbong na pamayanan dahil mas lamang ang mga may kapangyarihan at may tungkulin sa pamayanan. Mata ng bayan ay ikaw lamang ang nilalaanan at magkamali minsan, ikaw na ay huhusgahan. Tutuusin, lahat dapat ay may karapatan, lalo na ang tunay na nagmamahal sa bayan. Mga taong handang sumugal upang ipaglaban ang mga naumpisahan. Mainam na lamang ay may nakahandang mga kamay na laging bukas palad sa nangangailangan. Imbis ikaw ay hatulan, buong puso kang pakikinggan. Imbis na ikaw ay ipagtulakan, buong puso kang hahagkan. Imbis na ikaw ay husgahan, buong maliw kang aalagaan. Mabuti na lamang at may mga taong handang maglaan ng oras upang ikaw ay maintindihan. O mga bata, ako ay mag-iiwan ng isang kataga. Ang karunungan at kaalaman ang siyang huhubog sa sangkatauhan na magsisilbing instrumento sa kasalukuyan mong tagumpay. Imumulat yaring musmos na isipan at huhulmahin ang tagong talentong naghihintay. Sangkap ang mabuting kalooban, may adhikain sa buhay, at may pananalig sa Maykapal. Paalam mga bata, hanggang sa muling kabanata para sa Kabanata tatlumput siyam na pinamagatang Doña Consolacion. Abangan! Huwag kalimutang mag-like, share, comment at subscribe para sa mas marami pang kabanata. Paalam mga kapanitikan! Hanggang sa muli!